The lover, lover. Woo! The lover, lover. Mm.
Hello mga kapakals! Good day Davao! Alam niyo ba na ang Arman's na sikat sa kanilang Bakareta sa Tagum ay andito na sa Davao? Finally, hindi na kailangang lumayo pa para matikman itong kanilang Arman's Bakareta. Hindi tayo pwedeng pumunta dito na hindi natin tikman ang kanilang legendary Bakareta.
Grabe.
Grabe, tingnan niyo naman tong sauce. Thick, flavorful, at super lambot ng baka.
Grabe.
Grabe guys, sa lambot ng Bakareta ng Arman's, hindi mo kailangang mag-effort. Sa mga nagmamadali at gusto kaagad kumain, aba meron silang fast food dito. Hindi mo na kailangan mag-antay ng matagal dahil isi-serve nila itong kanilang mga ready-to-eat na mga pagkain. Pero kung may extra oras ka naman, ay go for Arman's a la carte. Dito mo matitikman yung bagong luto ni Arman's. Aside sa mga famous nila ng mga ulam gaya ng kalderetang baka, nilagang baka, kalderetang kambing, papaitang kambing, dinuguan, giniling, sinigang na ribs, may mga dimsums din sila dito.
Giniling. Ay
Nung marinig nga ng mga parokyano na andito na si Arman's sa Davao City, alam kasi nila na ang Bakareta sa Arman's ay hindi lang basta kaldereta. Ito ay isang espesyal na bersyon ng kalderetang baka. Aside sa kanilang famous Bakareta, kailangan mo ding tikman ang kanilang special dishes. Patunay lamang ito sa kanilang dedikasyon sa pagbibigay ng masarap na kalidad na pagkain. Balita ko kasi, PhilGEPS certified sila. At as early as six A M, bukas na sila at magsasara ng ten P M. Pwede kang mag-breakfast dito, lunch, merienda, dinner, may mga pasalubong items at pwede ding mag-coffee. And for as low as five thousand pesos, consumable na, pwede kang gumamit ng kanilang function dito, good for fifteen packs. For special occasions like birthday, pwede mo din i-celebrate yan dito. Kaya kung na-curious ka sa lasa ng mga pagkain ni Arman's, ay puntahan sila dito sa Uptown Center, R. Castillo Street, Governor Vicente Duterte, Agdao.
Kaya, unsa pa inyong ginahulat? Tara, pakals ta!
Dalibay, sabay na ta. Kauban mga tropa, promise malingaw ka. Dali kay mga unta, ayon ni pakyasa. Kauban nato ang Pakals Davao, Pakals Davao, Pakals Davao.
Yeah. Mapa street food man oras so sabay nako sa sentro pangita na dayog pesto ordera na dayong lechon na pili tamis na melon lansones durian pag season pili ang dako na table kay murag daghan tag makaon tangkiliko na tuwang mga lokal na tinda lami kay atong kaon pagdaplinta sa kalsada pangtawid gutom ang street food sa tanan nga gapangita og lami unya barato lang na mga tinda napay kwek-kwek og fishball isa panit og isulumpiang Shanghai lami pug kay kumbate nga sipod na sinuglaw sinugba na beli og isda nga bangos og tilapia na ay hitog mga salad Pakals Davao ang kauban kung kaon nato nga tuan balo na asang agianan sa lokal na pagkaunan kung sabaw ni inununan bulalo manok na hinalang ug kung naa pa juy kulang sige lang atong pangitaan.
Dali bay, sabay na ta, kauban mga tropa, promise malingaw ka, dali kay mga unta, ayo ni pakyasa. Kauban nato ang Pakals Davao, Pakals Davao, Pakals Davao.
Sabay ko bay kay naay bag-o nga pagkaunan. Ato ang susihon kung unsa atong pantilawan. Ako ang bahala, pili lang unsay magustuhan. Ay nagpangutana birthday ba og unsa nganuman. Daghan og lami dinhi sa atong syudad. Labi na nga amo kaon lang atong abilidad. Sinabaw nga pasayan, lechon nga tinadtad. Kay baw ko nga lami ay lagkalimot og bayad. Kompleto ta diri, mahaw og panihapon.